Hello, mga kapuka! Sige na, adi kami sa Barangay Libertad para maghatag sing gutiay nga pahalipay. So, tara! Na kami sa ira balay, mga kapuka. Hello, Nay. Maupay nga adaw. Team, Nanay, para maghatag sing
Sa aming pag-uusap kanina ni Nanay na Cornelia, pansin mo at ramdam mo yung lungkot ng kanyang mga mata. At di siya makapaniwala na isa siya sa maswerteng nasugod bahay. Di man natin nakikita ang saya, pero alam natin sobrang happy si Nanay. At maraming salamat po pala sa mga guro dyan sa Libertad Elementary School sa pag-aabot ng tulong at pagkain sa kanya.
So, ayan, Si Nanay, tagan natin sin blessing gihapon.
Mabuhay kayong lahat, mga guro.
So, ano yung masasabi san, san Team Kapoka?
Salamat sa iyo ngatanan.
So, yun lang, mga kapoka. Bye-bye!